Maraming salamat at shout out sa ating mga member. Uh, malaking tulong na po ang ibinigay ninyo sa uh, ating mga channel buwan-buwan. Uh, sa lahat ng mga laging naghintay sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, sa mga nag-likes at nag-share sa ating mga video, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ito mga idol para sa aking mga channel. At sa uh, magaganap na eleksyon, uh, vote wisely na lang tayo mga idol. Uh, piliin natin yung uh, totoong makapagbigay sa atin ng tamang serbisyo. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Uh, mabuhay po kayo mga idol sa ating mga kaibigan ng mga security guard, sa mga baker, at sa lahat ng mga uh, blind community. Mag-iingat po tayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos naman na makapagpaalam ang tatlong mga albularyo, agad nang dumiretso na si Nanay Candida papunta doon sa sentro ng lugar ng Sakara. Inutusan ng babaylan ang mga amaranhig na dalhin ang mga nahuli nilang mga kalaban doon sa likod ng sabungan at hintayin na lamang ng mga ito ang desisyon at utos ng dalawang magkapatid na mga amaranhig. Sina Carding at Magno na lamang ang pumasok sa loob ng sabungan para ipaalam doon sa mga matatandang amaranhig ang nangyayaring tagumpay laban sa mga taong labas na gustong mamiktima at manggugulo sa lugar ng Sakara at sa nagaganap na pasabong. Ilang sandali pa, habang nagaganap naman ang pangatlong laban, nang mabalitaan ng dalawang matandang amaranhig ang tungkol sa balitang ito, agad na lumabas ang mga ito at nagpunta doon sa likurang bahagi ng sabungan. Nakakaramdam ng galak ang dalawang matandang amaranhig sa kanilang nabalitaan dahil pakiwari ng mga ito ngayon, makakamtan na nila ang payapang pasabong dito sa lugar ng Sakara dahil hindi lamang nabawasan ang mga piste, na wala pa ang malaking banta at balakid sa kaligtasan ng mga bisita ng mga ito at ng mga mananabong. At batid ng dalawang mga matatandang amaranhig na hindi nila magagawa ang mga bagay na ito kung hindi sa tulong ng grupo nila ni Nanay Candida, ng mga matatandang gibong at ng grupo ng mga magigiting na mga albularyo, pati na din ang mga apo ni Nanay Candida, ang mga mananabong na nakasuot ng salakot at mga maskara, lalong-lalo na itong si Isagani. At habang papunta ang mga ito doon sa likurang bahagi, agad na nasipat ng dalawang amaranhig sina Nanay Candida, kasama sina Buno at Botyok na nakangiti sa kanila. Agad na bungad naman na wika nitong si Nanay Candida nang tuluyang makalapit na ang dalawang matandang amaranhig doon sa kanilang kinaroroonan, kasama sina Magno at itong si Carding na siyang sumundo sa dalawa. Nandoon na sa likuran ang mga sumusukong mga kalaban. Ngunit ang tatlong mga albularyo, nagdesisyon na ang mga ito na tumuloy na doon sa patag dahil dadalhin pa nila ang pinuno ng grupong Rebulto na dati nilang mga kasamahan. Dadalhin pa nila ito doon sa kabilang isla para paratangan na ito ng kaparusahan. Nalulungkot man ang matandang amaranhig, ngunit sa kabila ng lahat, masaya pa rin ang mga ito dahil ilang taon na din na pinoproblema nila ang grupo ng mga ito doon sa kanilang pasabong. At ngayon, natuldukan na ang kanilang kasamaan at panggugulo doon sa lugar ng Sakara. At nais din sana ng mga matatandang amaranhig na personal na makapagpasalamat sana doon sa tatlong mga albularyo na sina Tatay Ide, Tatay Silso at Tatay Titing. Ngunit kasalukuyan ng papunta at pababa ang mga ito doon sa patag ng lugar kung saan nagkakaroon na din ng katahimikan at kapayapaan ang maliit na bayan ng Sultadahan dahil sa ginawang pagpatay nila ni Gabriel at kasama ang matandang si Lolo Kukoy doon sa lahat ng mga bumibihag sa mga taong nandoon at sumalakay sa bayan. Nagawa ng mga ito na mapatay ang lahat ng mga taong nanggugulo na mga kasamahan ng gagamba. Kaya hindi lamang ang lugar ng Sakara ang nagkaroon ng mapayapa, kundi pati na rin doon sa patag, doon sa maliit na bayan, mapayapa na din ito dahil sa ginawa nila ni Gabriel Pablo at ng grupo ng matandang si Lolo Kukoy. Pagkatapos agad ng dumiritso ang mga ito doon sa likurang bahagi ng sabungan kung saan nandoon naman ang mga sundalong amaranhig at ang mga nahuli na mga ito na membro ng grupong Rebulto at Gagamba. Agad na wika ng isang matandang amaranhig.
Gamutin niyo na ang mga sugatan at ikulong ang mga ito doon sa mga kulungan. Bantayang mabuti. Saka na lamang kami magdesisyon para sa mga ito kapag natapos na ang pasabong. Sa ngayon, kailangan muna namin na pagtuunan ng pansin ang nagaganap na pasabong at dapat din tayong magpapasalamat sa lahat ng mga tumutulong sa atin kung bakit nakamtan natin ang mapayapang pagkakaroon ng pasabong dito sa lugar. Matapos na mailagay nila ang mga bihag doon sa kulungan, agad nang bumalik na ang mga ito sa loob ng sabungan para ipagpatuloy ang napipintong bakbakan ng dalawang mga manok. Kasalukuyan nang naglalaban ang mga panabong nila ni Lolo Agaton, Lolo Maxi at Isagani kalaban ang mga manok naman ng mga engkantong batitaw. Ang mga taong ito ay mga taong may lahing mga engkanto. Malalakas din ang mga panabong ng mga ito at katunayan pa nga walang kahirap-hirap na tinalo ng mga manok ng mga ito ang nakakalaban nila doon sa unang yugto ng pasabong. Kaya ngayon, nahirapan din sina Lolo Agaton sa bakbakan na ito. Hindi lamang sa kalakasan ng kanilang mga panabong, kundi pati na rin sa kalakasan ng kanilang mga karunungan pagdating sa mga usal na pangkarga at mga puder. Natalo ang unang manok nila ni Lolo Agaton sa unang sultada, ngunit nakabawi naman ang mga ito sa pangalawa. Kaya ngayon, nagkaroon na ng pangatlong sultada at ang laban na ito ang siyang magdesisyon kung sino ang makakausad sa pangatlong yugto ng pasabong. Labanan ng mga usal ang nagaganap doon sa loob ng luna. Wika nitong si Lolo Agaton doon kay Lolo Maxi. Kapag nandirito na sa Isagani, nakakatiyak akong makakalamang tayo sa labanan na ito. Malakas din ang mga usal ng mga engkantong batitaw. Hindi ko inasahan na kaya ng mga ito na makakasabay sa atin at makapagbitiw ng mga ganong uri ng mga usal na pangkarga. Ngunit pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon nitong si Lolo Agaton, napalingon ang dalawang matandang albularyo dahil doon sa kanilang likuran nandoon na itong si Isagani at wika ng taong nakasalakot at nakamaskara.
Mukhang malakas din ang kanilang panabong, Lolo Maxi, Lolo Agaton. Kailangan ng tulungan ko kayo. Kailangan natin na sabay-sabay na ilatag ang ating mga usal. Kailangan na makapagpabaon tayo ng malakas na mga usal pangkarga para matalo natin ang kanilang panabong. Palipad na hangin ng mga usal ang gagawin natin ngayon. Napangiti itong si Lolo Maxi nang makita itong si Isagani at wikang sagot naman ng matandang albularyo. Mabuti dumating ka na, Isagani. Kailangan talaga namin ngayon ang iyong tulong. Kailangan namin ngayon ang lakas mo sa mga usal. Kaya wala nang inaaksayang sandali pa ang tatlo. Agad nang muling naglatag ang mga ito ng mga malalakas na mga usal. Sinasabayan din ito ng tatlo ng mga pag-indak doon sa sahig ng luna habang nagbabato ng mga orasyon. Lihim din na nagpapasalamat ang dalawang matandang albularyo dahil dumating na doon ang kanilang kasama na si Isagani. Hindi na muna nagtanong ang dalawang matandang albularyo tungkol sa nangyayaring bakbakan doon sa likurang bahagi ng lugar ng Sakara, kung tuluyan na bang natalo ng mga ito ang mga kalabang nandoon, dahil kailangan muna nilang pagtuunan ngayon ng pansin ang paglatag ng mga usal para matalo na ang manok ng kanilang kalaban ng mga engkanto. Dahil kapag natalo sila sa sultadang ito, maaring iyon na ang katapusan ng kanilang pananabong dito sa lugar. At hindi makakapayag itong si Lolo Agaton na hanggang doon na lamang ang kanilang pakikibaka sa islang ito. Kailangan nilang manalo at makalusot sa susunod na yugto. Nagulat din sina Nanay Candida sa kanilang naabutan doon sa loob ng sabungan at nakikitang kaganapan doon sa loob ng luna. Sa totoo kasi, hindi nila napansin ang kakaibang kalakasan ng mga engkantong batitaw at hindi naisip nitong si Nanay Candida na umabot pa sa puntong sobrang mahirapan ang grupo nila ni Lolo Agaton laban sa mga engkantong ito. Sa mga sandaling iyon, nararamdaman na din ng mga batitaw ang ginagawang usal ng mga mananabong na nakasuot ng maskara, kaya nababahala na din ang mga engkanto. Ang dalawang mga manok doon sa gitna ng luna, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang pagpapalitan ng mga pag-atake at mga pagbayo. Sa mga sandaling iyon, may sugat na din ang dalawang mga panabong, ngunit napakabangis pa rin na naglalaban ang mga ito dahil sa mga malalakas na usal na inilatag ng magkabilang panig.
Hindi lamang labanan sa lakas ng mga manok, kundi labanan din ng mga usal. Ang wika nitong si Nanay Candida. Mukhang nagpakilala na ang mga batitaw na ito. Malalakas na ang mga karunungan ng mga taong nakasuot ng maskara dahil nagsama-sama na ang mga ito at matagal ng taon na nananabong at nakipagkumbati ang mga ito sa mga aspitong usal na mga pangkarga at mga pabaon na orasyon. Ngunit nakakamangha ang lakas ng mga engkantong batitaw na ito. Agad naman na gumawa ng mga pangontrang usal ang mga engkantong batitaw. Kailangan nilang makagawa ng mga usal para makontra at mabasag ang mga inilatag na usal ng tatlong nakamaskara. Kailangan nilang bilisan dahil pakiramdam ng mga engkantong ito nang hihina na ng unti-unti ang kanilang panabong na manok. Wika naman agad nitong si Lolo Agaton nang maramdaman ang ginagawang usal ng kanilang mga kalaban. Mukhang gumagawa ang mga ito ng mga pangontrang usal. <laughs> Mukhang pinagtuunan na ng mga ito ang kanilang mga usal sa mga pambasag sa ating ginagawa at mga inilatag na mga orasyon. Gagawin ko na ngayon ang mga usal pangkitil na pangkarga. Mananalo na tayo, Isagani, Maximo. At pagkatapos binitiwan na nitong si Lolo Agaton ang mga usal at gumawa ng mga panibagong mga orasyon. Kakaibang mga usal ang ginawa ngayon nitong si Lolo Agaton doon sa kanilang panabong na manok at hindi na doon sa mga usal ng kanilang mga kalaban nakatuon ang kanyang pansin. Kailangan ng samantalahin nitong si Lolo Agaton ang pagkakataon. Ang mga ginagawa ng mga batitaw, kailangan niyang magawan agad ito ng paraan habang hindi pa napapansin ng mga engkanto ang kanyang binabalak. Habang abala pa ang mga engkantong batitaw sa pagsasagawa ng mga usal para mawasak ang kanilang mga nakalatag na mga usal, agad nang ibinato nitong si Lolo Agaton ang kanyang malakas na mga pangkitil na pangkarga. Dito biglang bumagsak ang manok ng kalaban na labis na ikinagulat ng mga engkantong batitaw. Hindi nila inaasahan ang gagawin ng mga taong nakamaskara. Agad na napapasigaw na ang mga batitaw dahil sa usal na ginawa nitong si Lolo Agaton.
Kaya agad na binitiwan nila ang kanilang mga usal na mga pangontra doon naman sa ginagawa at mga inilatag na usal ni Isagani at nitong si Lolo Maximo. Ngunit huli na dahil naikarga na nitong si Lolo Agaton ang kanyang mga usal na pangkitil at nakakalamang na ngayon ang kanilang panabong doon sa kalaban na manok. Sunod-sunod ng pinagbabayo at inaatake ng manok nila ni Lolo Agaton ang manok ng kanilang kalaban. Mabibilis at napakalakas na mga pagpalo na nagiging dahilan para muling mapapatras at magpagiwang-giwang na ang manok ng mga engkanto. Wika ng isang matandang gibong. <laughs> Mukhang nakakalamang na ngayon ang tatlong mananabong na nakasuot ng maskara. Mas malakas ang mga usal na pangkarga ng mga batitaw, ngunit nahanapan pa rin ito ng paraan ng isang matandang albularyo. Batid kong albularyo ang dalawa sa mga nakamaskara. <laughs> Dahil nakakasama natin ang isa sa mga ito sa labanan, ang nakasuot ng salakot. Ngunit gayon pa man, malalakas din ang mga usal na tangan ng tatlong ito. Sadyang nakahanap lamang ng paraan ang isang matandang albularyo para makakalamang sa labanan na ito. Mananalo na ang manok ng tatlong nakasuot ng maskara. Sigurado ako sa mga bagay na iyan. Kahit na ano pa ang gagawin ng mga usal pangontra ng mga batitaw, huli na dahil napapatay na ang kanilang manok. Ganon din ang tingin ng dalawang matandang amaranhig sa kanilang nasaksihan. Sigurado na din ang dalawa na mananalo na ang panabong ng tatlong nakasuot ng maskara. Wika ng isang matandang amaranhig. Tunay ngang malakas ang mga batitaw. Hindi lamang ang kanilang manok, kundi napakalakas din ng kanilang tangan ng mga usal pangkarga. Ngunit kakaiba pa rin ang maraming karanasan pagdating sa mga bakbakan at matagal nang nananabong ang tatlong nakasuot ng maskara. Kaya batid na agad ng mga ito kung ano ang binabalak ng kanilang mga kalaban. Alam na ng tatlo kung paano kontrahin at hanapan ng paraan para matalo ang manok ng kanilang kalaban. Hindi ganon kalakas ang kanilang manok, ngunit nakagawa ng paraan ang mga ito para manalo.
Nakakamangha ang kagalingan ng tatlong ito. Hindi lamang umaasa sa lakas ang mga ito, kundi umaasa din ang mga ito sa kanilang katalinuhan. Magaling. <laughs> Sobrang nakakasabik talaga ang pasabong na ito ngayon kumpara sa mga nagdaang taon. Dahil ngayong taon, nandirito na halos ang lahat ng mga pinakamalakas na mga mananabong sa iba't ibang lugar. Bukod pa na nandirito ang isang tanyag na mananabong na dating barangan na si Nanay Candida. Doon naman sa loob ng luna, tuluyan ng natumba at bumulagta ang manok ng mga engkantong batitaw dahil sa sunod-sunod na ginawang pagpalo at pag-atake ng manok nila ni Lolo Agaton. At dahil na rin sa malalakas na mga usal na inilatag at mga ipinabaon nitong si Lolo Agaton, tuluyang nanalo ang kanilang panabong. Napapamura na lamang ang mga engkantong batitaw dahil wala nang nagagawa ang kanilang mga usal para maisalba at matulungan ang kanilang panabong na manok. Tuluyan ang tinalo ang mga ito ng kanilang kalaban na mga nakasuot ng mga maskara. Nahimasmasan din itong si Nanay Candida dahil maging siya kinakabahan din ang babaylan kanina dahil nakita niya na nalagay sa delikadong sitwasyon ang panabong nila ni Lolo Agaton. Wika nitong si Magno. Mas maparaan ang grupo nila ni Lolo Agaton, kaya mas nanaig ang mga ito. Naisahan nila ang mga engkantong iyon. Maluwag naman sa kalooban na tinanggap ng mga batitaw ang kanilang pagkatalo. Napahanga din ang mga ito dahil sa kagalingan ng mga usal ng tatlong nakamaskara at ng lakas na din ng panabong ng mga ito. Hindi nila inasahan na malalagay sila sa alanganin at hindi nila inasahan na matalo pa sila ng mga ito. Wika ng isang engkanto doon kay Isagani, Lolo Agaton at Lolo Maxi nang tuluyang mapang-abot na ang mga ito doon sa gitna ng luna. Maraming salamat sa magandang laban. Hinding-hindi namin makakalimutan ang napakagandang karanasan na ito, mga kaibigan. Hanggang sa muli nating pagkikita. Pagkatapos tumalikod na ang mga ito at umupo doon sa gilid ng luna para manood pa sa mga susunod na mga sultada tulad ng ginawa ng mga albularyo.
Sa apat na mga labanan na nakalipas, talagang tuwang-tuwa ang mga taong nanonood at mga sabungero dahil sa kakaibang ganda ng mga labanan. Lalong-lalo na ang mga bisita ng dalawang matandang amaranhig. Sulit na sulit talaga ang bawat laban. Nagkaroon pa ng isang labanan, ngunit nanalo agad ang dalawang mananabong na galing doon sa isla ng Siquijor. Ang dalawang ito ay hindi nila inaasahan na makakarating sa pangalawang yugto dahil walang nag-aakala na malakas din pala ang mga manok ng mga ito. Ang isa sa mga ito na kilala bilang si Pedro. Maraming napahanga ito doon sa loob ng sabungan, hindi lamang dahil sa lakas ng kanyang panabong na ugis, kundi malakas din ang tangan na kakayahan ng taong ito. Wika ng isang matandang gibong. Hindi ko inaasahan na mananalo ang dalawang ito. Walang nag-aakala na nagtatangan pala ang mga ito ng kalakasan pagdating sa mga usal dahil nung unang laban, nung unang yugto, hindi ginagamit ng dalawang ito ang kanilang kalakasan pagdating sa mga usal na pangkarga at mga usal na puder. Lalong-lalo na ang isang mayroong buhok na kulay puti. Sa tingin ko, ginamit na ngayon ng mga ito ang kanilang kakayahan sa mga usal para siguradong manalo at makapasok sa pangatlong yugto. Makalipas naman ang ilang mga sandali dahil tanghali na sa mga pagkakataon na iyon, nagpahayag na ang dalawang mga matatandang amaranhig at mga namamahala sa pasabong na iyon na magkakaroon muna ng pamamahinga at babalik na lamang ang mga ito pagpatak ng alas dos ng hapon. Hindi pa masyadong kabisado nila ni Nanay Candida ang ibang mga nakapasok sa pasabong sa pangalawang yugto dahil hinala ng matandang babaylan. Ang karamihan sa mga ito, itinatago pa ang kanilang lakas pagdating sa mga usal pangkarga at mga usal na puder para hindi sila agad mapaghandaan. At habang palabas itong si Nanay Candida, nakikiramdam ito sa mga kasabayan na grupo ng mga mananabong. Nakuha din ng atensyon nitong si Nanay Candida ang dalawang mananabong na galing din sa isla ng Siquijor.
Ang dalawang mananabong na huling lumaban sa umagang iyon dahil ramdam talaga nitong si Nanay Candida na malakas ang mga pangkargang usal ng isa sa mga ito at batid din ng matandang babaylan na hindi ordinaryong manok ang ginamit ng mga ito. Batid nitong si Nanay Candida na engkanto ang manok na ito. Ngunit ang ipinagtataka lamang ng matandang babaylan, wala siyang narinig na mayroong pangalan na Pedro doon sa kanilang isla. Kaya maaring limitado lamang ang pananabong ng mga ito at hindi umabot doon sa mga tanyag na lugar kung saan doon naglalagi dati itong si Nanay Candida. Ilang sandali ba nang tuluyang makalabas na ang mga ito, nilapitan at kinausap sila ng tatlong matatandang gibong. Wika ng isang matandang gibong doon kay Nanay Candida. Ano ngayon ang balak mo, Nanay Candida? Mukhang bukas pasimulan ang pangatlong yugto dahil mayroon pang maraming natitirang laban para sa hapon na ito. Talagang nakakasabik ang mga sumunod na mga sultada. Malalaman natin ngayong hapon kung sino-sino pa ang grupong nagtatangan ng mga malalakas na mga usal. Mukhang ngayon nila ipapakita ang kanilang tunay na lakas. Sagot naman itong si Nanay Candida habang napapangiti. <laughs> Iyan din ang aking iniisip at inaasahan. Tandang Tiboy, at balak ko sa pagsisimula ng pangatlong yugto ang dalawang apo ko na sina Abo at Akiko ang maghahawak sa aming mga panabong at siyang magbibitiw. Ipaubaya ko sa dalawang ito ang aming tagumpay. <laughs> Malaki ang paniniwala ko at pagtitiwala sa dalawang ito. Sa apat kong mga apo, ang dalawang ito ang inaasahan kong susunod sa aking mga yapak. Napatitig naman ang tatlong matatandang gibong doon sa dalawang mga batang paslit. Napaisip ang mga ito dahil simula pa lamang sa kanilang pagtungtong sa lugar ng Sakara, naramdaman na din ng mga matatandang gibong na hindi mga ordinaryo ang dalawang mga batang paslit. Mayroon silang nararamdaman na kakaibang kalakasan ng presensya na hindi nila maipaliwanag. Kung ang dalawang mga apo nitong si Nanay Candida, ang binatilyo at ang isang bata, ramdam nila kung gaano kalakas ang mga presensya ng mga ito. Ngunit ang dalawang mga paslit, Parang palaisipan pa sa kanila kung ano ang kalakasan ng mga ito na parang hindi nila kayang sukatin ang mga presensya ng mga ito. Kaya lalong nasasabik ang tatlong matatandang gibong sa pagsisimula ng pangatlong yugto kinabukasan. Nasasabik ang mga ito na makita ang dalawang mga paslit na lumalaban doon sa loob ng luna sa pasabong na ito. At naisip din ng mga ito na kailangan nilang matyagan ang kalakasan ng dalawang mga batang paslit at paghandaan ang mga ito sa maaring paghaharap nila.